Kain tayo ng sashimi. Ate, di ako makain ito eh. Tapos nung natikman ko siya, sarap pala. Ah, nasusuka ako dati. Ganun ako dati na. Ngayon, masarap. Sarapan na ako. Kapag kumakain ako sa buffet, ito na yung hinahanap ko. Mm, sarap. Dito kami sa Dad's Mega Mall. Birthday ni Daddy bukas. Sinundo ako. Ay, sayang, free naman siya dito. So, at dahil free, kain tayo. Kaya patay na naman ang diet. May cake din dito eh. Kaya hindi na sila kumakanta ng birthday.
Alam mo yung gamot?
Hmm, nandiyan sa pink. Hindi na sila kumakanta. Ayan, ang cake. Hindi sila kumakanta ng birthday. Yung katulad sa Faura. Kahit pa paano kumakanta sila.
Sa akin, eh, kasi yung tropa ko eh.
Hmm. Kaya kukuha niya akong ice cream, saka coffee. Ito steak.
Kabalin yung kumanta, no, sa'yo.
Hmm. Ako na lang kumanta sa kanya. Kanta na si Daddy.